Huli pala mga tupay, akala ko wala. Uy, malaki pala, akala ko maliit lang ha. You know, hinahabol niya mga tupay. Huli. Ay, malaki. Uy, pulahan oh, pula yung buntot mga tupay oh. Huli pala. Huli pala mga tupay, akala ko wala. Huli. Huli. Good size, good size. Good size mga tupay. Oh. Ito yung mga tupay. Yan na. Malaki din to mga tupay. Puro malalaki yung mga kumakain ha. Master Mike, saan ka na ba? Nagkainan na dito. <laughs> Shout out sa iyo, idol. Master Mike. Saan ka ba napadpad? Huli na naman. Huli na naman mga tupay. Huli na naman. Uy, malaki pala. Akala ko maliit lang ha. Sakto lang din. Ang laki. Oo. Tupay oh. Sakto lang ang laki mga tupay. Hindi na lugi. Good size na. Yan, Master Mike, saan ka na uy? Wala na. <laughs> Nag-enjoy na ako dito, Master. Ha. Oo. Ha. Huhu. Ulala. Master Mike, ikaw ngayon ang bida. <laughs> Bakit hindi ka na dito nagpakita, Master? Malaki to mga tupay. You know, hinahabol niya mga tupay. Plapla oh. No. Uy, ang laki. Ha. Ay, ay. Ay, ay. Ah. Laki mga tupay. Uh, grabe laki oh. Oh. Malaki mga tupay. Ay, ay. Ay. Wala pa. Hinahawak-hawakan ko na. Oh. Ang laki mga tupay. <laughs> Ah, muntik na mabitas oh. Kaya binilisan ko na ng hatak mga tupay kasi baka makawala pa. Oh. Idol Master Mike T V, asan ka na oy? Naunsa. Ano na ni? Dito lang sa Buhayang Bato, Barangay Buhayang Bato lang. Master Mike. <laughs> Master Mike. Ano ni? Oh, laki nito, Master. Oh, oh. Tingnan mo. Sus. Lagay na natin to, Master. Baka makawala pa. <laughs> Okay. Woohoo. Shout out sa iyo, Idol Master Mike. Huli na pala. Huli. Ay, ang laki. Ang laki mga tupay. Ay. Oh. Alay, alay, alay. Oh, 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 oh. Grabe. Ay, grabe. Malapit na maputol. Malapit na makawala mga tupay. Ah. <laughs> Ang laki mga tupay ah. Oh. Malaki pa rin mga tupay. Diyos, grabe oh. Oh. Laki ng palad ko mga tupay. Ay, grabe, malalaki. Oh. Ah. Talsika na naman yung mga paig ko. <laughs> Hey, Master Mike, kasan ka na? Tulong. <laughs> Uy. Biglang hinablot mga katupay. Bigla. Uy, pulahan. Oh, pula yung buntot mga tupay. Oh. Laki. Ay. Uy. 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 Uy, kalma lang. Master Mike, ano na? <laughs> Master Mike, asan ka na? Ito na yung hinahanap natin. Ang lalaki pa. Oh. Malalaki talaga. Master Mike, malalaki. Ay, sus. Oh. Yung Master Mike, oh, pula yung pula yung buntot, oh. Pula yung buntot, Master Mike. Ay, no pa. Oh, lala. <laughs> Shout out sa iyo, idol. Yap. Oh. Mm, ta. <laughs> Oh, lala. Ikaw ngayon ang bida, Master Mike. Huli, dadi. Huli. Huli agad. Dito rin, dadi, oh. Oh, kakatapon mo lang yan, ah. Dadi. Dadi, katatapon mo lang yan, ah. Grabe naman yan. Oh, doon ka na. <laughs> Sipol, sipol. <laughs> <laughs> Baka baka wala pa yan.
Wala pa, wag. Parang awa mo na.
<laughs> Tanggalin din yung atin mga tupay kaya baka makawala pa. Opya.
Maganda to, maganda. Pwede yata, mukhang, pwede, mukhang pwede eh.
Opya. Sabi ko nga sa'yo.
Kakahagis ko lang eh.
Sabi ko nga sa'yo, subukan mo dun eh. Kasi nakakahuli rin doon yung kanina eh. Okay, Master Mike, asan ka na? Wah, wah, ikaw ang bida. Opya. <laughs> Woohoo. Kahuli rin si Daddy mga tupay, halos sabay kami. <laughs> Woohoo. Huli na naman, Master Mike. Huli na naman, huli, huli. Huli, huli. Uy, malaki. Malaki, Master. Malaki. Uy, eh, malaki. Uy, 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 malaki. <laughs> Malaki. Malaki, Master. Oh. Oh, sobrang laki. Oh, laki oh. Laki yan, Master ah. Oh. Malaki. Oh, malalaki ang kumakain ngayon dito, Master. Master Mike T V, asan ka na? Ah. Lagay na natin kay baka makawala pa. Mm. Ay nako. Master, bakit yan ka pa sa <laughs> Kalayaan Bridge? <laughs> Dito lang yung kagatan, Master, oh. Opya, huli ka. Huli ka, Balbon. Master Mike, kita mo ba? Master. Good size, good size lang mga tupay.
Ah, meron talaga dyan. Lilipat ulit ako.
<laughs> Natsimpuhan lang. Daday. Good size. Ah, good size lang mga tupay. Master Mike, ano na? Asan ka na? Okay. <laughs> Woohoo. <laughs> Sarap pag laging kumakagat, Master Mike.